Yan.
Pupunta kami guys sa bukid.
<laughs> Ito na ng pandidyo.
<laughs> Ayan guys, yung outfit ko guys.
Ako, kahoy ni tayo, no?
Ayan. Subukan yung humarang sa daan namin guys. Meron kaming
Mahabang itak.
itak. Itak-tak po. Kumuha kami guys ng kamuting kahoy. Kami ay magsasaing para makakain. Maulan dito guys sa Barangay Lupon.
Murag gud.
<laughs> Maulan dito guys sa amin. So,
Ah, nagbutas na ito.
nalis ko uy.
Puro didilapak pagod. Pardam.
Okay lang yan.
Pardamot ng tanong na kahoy. Nangangawat da kuntong.
Huwag mong subukan, day.
Tungo, hindi na kan Rasul nga uma-uma.
Diin.
Nagsakit sira ni Taynuni. Adi di kan Rasul.
Ah.
So, di kan Taynuni.
<laughs> Papress at mga utok.
<laughs> Nagsakit. Nagsakit sira. Maray, bakit kada-kada, pabayaan ko.
Ayan guys, pababa na kami guys. Dito yung nyugan namin guys. Guys, malayo pa kami. Ah.
Adi ra Randy.
Ha?
Adi ra Randy. Ang T V.
Didi tsaka si William.
Ayan.
Dulas. Guys. Akyat kami. Ah. Magpapasakop muna kami guys. Ah. Ay!
Atras, abante.
Guys. Sa gubat kami guys. Oh.
Ah. Ah. Mamamatay muna kami bago makakain.
Kapag kung makakaagi kita din sawa.
Ah. Sana pala nagtali ako ng buhok.
Salamat.
Ah. Ayoko na.
May nadira kuan sa mga kubro. Daling.
Kain. <laughs>
Bukliwan nila. Ano?
Yun guys, nandito kami sa kuprahan namin. Nadaanan namin guys. Pinakupra ni tatay kila insan. So, pupunta na kami dito guys sa manggahan. Dito ako dadaan.
Agay.
Kumuha kami guys ng Rico. Ng kamuting kahoy. Yun, guys.
Kung kamutit kahoy, natigdong, ari unod.
<laughs> Hiya! Iwan ko dito tungkod ko. Pagod magdala. Oh. Ah.
Bayaan mo ng tungkod.
Mm-mm. Ayan guys.
Dalawa na hindi. Adto na dara bulod. Magbabanhod pa kamo. Pagluluto ko dara.
Nag-aaral pa ako guys. Nauwi, uwian kami galing eskwelahan nun. Bata pa ako. May kubo kami doon. Di ba yung ano, yung puntahan natin ano te?
Hmm. Parigi na lang sa parigi na lang salin.
Sabi mo may haligi. Oh, yun doon yung kubo namin. That time, ano ata ako, grade, grade three ba? Yung time na yun. Galing eskwelahan, umakyat pa kami. Pauwi. Ng bukid. Grabe init oh. Parang di ako nag-jacket. Kasi lalong mainit pag singot ko. Ayan guys, malapit na kami.
Madalan.
Dulas nga ng daan.
Minsaw kita. Malulunot.
Whew!
Okay.
Tapos nadara ka pa nga di ubos ano.
Oro na lang. Para ta pa magkumaon.
Burunyog. Burunyog na lang kita nga dito sa pa.
Diretso paminom.
Ay ko.
Meron na mga bunga, inubos pagkupras.
Gahanap kami guys ng buko.
Ano?
Na mababa lang sana.
Ano ito? The window, di ba?
Wala ka naman dyan. Ano guys, oh.
Kita sikat, mauhaw.
Guys. Halata talaga kung sino yung kumukuha ng mga buko namin dito sa kuprahan guys, oh.
Ha?
<laughs>
<laughs> Pambigyan. Aray ko.
Ay, sige, damihan mo ha. Kasi aktual kitang nakikita. Di kita, ma- di kita pagalitan.
Karasa.
Damihan mo lang. Ay, nawala. No, mag-teleport ka ba? <laughs>
Nakaharayon kami ba, madam?
Ha?
Ay.
Panindigan mo yan. Diyan ka umakyat. <laughs>
Anak na si Pakulong.
Guys. Tigas na, no?
Goal!
Yes! Guys, ako ako guys.
Yeah! Di ko nakakuha. Oo. Ha? Tigas na guys.
Diri ka na yun na nakakapag-vlog han.
Mm-mm. Yung may yung malandi sa asawa mo. Subukan mo.
Asay mo tuan sumba.
Pistingi, oy! So, we're going to harvest my kamuting kahoy.
Ayaw ko. Baka ako.
Punta na kami dun guys. Punta na kami dito sa pagkukuhaan namin.
Makikita mo guys.
Makikita mo na ang makikita mo dito sa...
May kamuting kahoy na tayo uray da. Uray unod.
Makikita mo na dito ang... Yan, dyan banda guys. Tingnan namin guys kung may makukuha pa kami. Kasi...
Di ba ito iyo gin-aalugan?
Ha?
Tubig.
Eh, puyok bong. <laughs>
Kababatiun mo.
Dili, ada kasi kitang paso.
Hindi ko pa kang sabaw.
Now we're going to kuha the kamuting kahoy to make merienda.
Ano ka na?
<laughs> Ano ba yan guys? Sabi mag-aral, di nag-aral.
Ano kayo lang yun?
Nangangamote tuloy tayo sa English.
Hmm.
Din may ada.
Hindi ba?
Didi?
Hindi pa uma.
Didi o dito? Huh? Gagi na ulan. Ulan guys. Uh,
Hindi ka
ulan guys.
Papa na
Aray ko.
ay, parang makaon ko sa alog.
Ulan guys. Basta ng ulan. Wala kami sisilungan.
Cellphone mahulog sa gud.
Wala. Basa ang cellphone ko.
Hindi mahulog?
Ha?
Hindi. Nakasab ko, di ba?
Hindi. Ah.
Nakasab ko, nagsasaw din tubig.
Oo.
Ah, nagkakapa ng isa.
Ayaw, God.
Para ito ko na gumalaga.
<laughs>
Nahadlok, mahulog ko yung cellphone.
Guys, ang galing natin. Nawala na yung ulan. Whew!
Para sa
Ayun na guys, nakarating na kami sa aming pupuntahan guys. Yun dun sa baba oh. Kukuha kami ng aming makukuha dyan na pwedeng gawing merienda sa hapon. So, kakahingal nga naman. Nakikita nyo yan guys, yan yung puting bato na pinuntahan natin nung nakaraan. Ayan guys. May kuweba dyan guys.
Kumadto ka?
Mm.
Kakaano?
Kasama ko sila Ate Rima. Yan si Ate Roca.
Ah, kumakakamo, di ka man damagi.
Mm-mm.
Sana all.
Pumunta kami sa Salvacion. Mm, nag-vlog kami.
Sana all panguray. Let's go.
Ah guys, baba na kami dun. Ayan, maghanap-hanap kami dyan guys na pwede namin kainin.
Para sa bilang hoy.
Kung may mahahanap pa kami.
Balaan kita chinin.